Naranasan mo na bang nadidrain ang battery ng motor mo? Habang tumatakbo ka nga, ramdam mo itong palyado. At kapag sinilip mo yung display, bagsak ang voltahe ng motor at may check engine. At ang kakaiba rito, mayroong sumisipol sa magneto. Eto nga, pakinggan nyo. Sa mga nakaka-encounter ng ganito, sa motor mo man or sa customer mo, ito lang yung ating mga gagawin. Sa harapan ng NMAX, buksan mo ang kaha. Dito mo makikita ang nagtatagong charging relay. Tanggalin mo ang socket. Silipin mo baka sa limang terminal ng relay na yan, mayroong sunog. I-check mo na rin yung socket ng relay. Kapag wala kayong nakitang problema, sunod yung silipin ang harness ng stator papuntang ECU. Tingnan nyo nga ito kung nasunog. Kapag wala kayong nakitang problema, buksan nyo na agad ang stator.
So silipin natin mga boss. Ito binaklas ko na. Ayun. Itong part na to, tsaka ito.
Kapag ganito nga ang nangyari sa coil ng stator nyo, ito lang yung mga pwedeng gagawin. Bumili ng brand new pero nasa 7,500 to 8,000 ang presyo nun. Pangalawa, pwede kayo magpa-rewind ng coil pero walang assurance kung hanggang kailan tatagal. Pangatlo nga, bumili ng second hand. I-check nyo kung legit ba yung seller at kung walang problema yung binibili mong pyesa. Ito nga ang itsura ng magneto nitong NMAX. Lilinisin ko nga ito at pipinturahan na rin. Kinakabit ko na nga ang CKP sensor dito sa stator na second hand na nabili ko. Nagpalit na rin tayo ng bagong long wire. Sa pagkakabit nga nito, hindi plug and play. Ingatan yung hindi magkakabaliktad yung tatlong wire ng stator papuntang ECU. Sa pagkakataon na ito, kinakabit ko na yung second hand na stator na galing sa Aerox. At sinalpak ko na rin ang bagong linis na magneto. Long wire ng stator, kinakabit ko na nga dito sa harapan ng NMAX. Pagkatapos ng mga ilang oras na paggagawa mga boss, ito na yung magneto at ito na nga yung long wire na galing stator. Sa pagkakataon na ito, papaandarin na natin yung motor. Dito natin malalaman kung magkakaroon pa ba ito ng problema.
So on natin yung ignition switch mga boss. Okay, so yung check engine hindi na talaga nabubura mga boss. Nasa memory na. So ang gagawin na lang natin dito, o papa-erase yung error code dito sa memory ng motor. So ang goal natin dito mga boss, yung battery dapat tumaas na yan habang umaandar yung motor. So yan. So 12.9 mga boss, 13.2. So antayin natin pumalo ng 14 mga boss. Tapos ibalik muna natin yung kaha dito sa harap. Ayan, balik natin yung kaha mga boss. Tapos antayin natin ito pumalo ng 14.
Ayan na siya mga bossing, on natin. Okay. So yung dating umi-start pero may sipol, eto na mga boss. Ayan o. Wala na, di ba? Ayos. Okay. Ayan. Off. Tapos kung sakaling nakaka-experience kayo na sumisipol yung magneto, check nyo lang yung charging relay or kaya naman sa stator. Andun lang yung problema. Alright.